Sadya bang sira ang relo mo? O late ka lang talaga?
Ma'am, 7:40 pa lang naman po sa relo ko. Tsaka nagmamadali naman po ako pagpasok. Yun nga lang, inasikaso ko pa po si nanay at yung dalawa kong kapatid. Sorry po.
Aba, anak na pala nag-aasikaso sa nanay ngayon. At isa pa, hindi porket alas 8 ang shift mo, gantong oras ka dadating. Sinabihan kita na dapat alas 7, nandito ka na, di ba? Wala ka talagang kinatatakutan eh, no?
Eh ma'am, may sakit po kasi si...
Stop with your excuses. Hindi ako uto-uto. Umalis ka nga sa harapan ko, baka masira pang umaga ko sa'yo.
Uy, alam mo ba? Narinig ko yung owner natin, saka si Ma'am Ana. Gagawin ka raw palang manager nitong resto para dalawa na raw kayo magmamanage nitong resto natin. Grabe, nakakatuwa. Congrats na agad.
Swerte mo, tol. Bihira magagusto si Ma'am Rhea ng tao. Lupit mo.
Sure ka ba? Pero alam mo, hindi naman ako naghahangad ng iba eh. Masaya na ako sa kung anong meron tayo. Tsaka magtatatlong taon pa lang ako dito eh.
Ano ka ba? Sa talas ng tenga ko, alam kong ikaw ang pinag-uusapan ni Madam, saka ni Ma'am Ana.
Pinag-uusapan?
Ah. Oo, opo ma'am. Pinag-uusapan po kasi namin yung gala po namin sa isang araw.
Ah, opo ma'am. Plano nga po sana namin pumunta ng Bohol.
Umaasa talaga kayo? Lalo ka na. Masyado ka naman yatang nangangarap ng mataas. Marami ka pang kakainin bigas bago marating ang posisyon ko. Gumising ka nga.
Hi ma'am, welcome to Sunday Resto. How may I help you?
Oh, hello.
This way po. May I take your order, ma'am?
I would like to order a macaroni salad and mango milkshake, please.
Alright. Please enjoy the ambience of our resto, ma'am, while waiting for your order. Thank you.
Hi, ma'am. Here's your order po. One macaroni salad for this beautiful lady and one mango milkshake as sweet as your smile.
Wow.
Enjoy your food po.
Thank you so much.
Is there anything else I can help you with, ma'am?
Wala na. Thank you so much.
Thank you po.
Ah, wait. What's your name again?
Gary po, at your service.
Ah, alam mo kasi, bibihira yung mga ganyang may charm sa customer. Nakakagaan ng loob. Don't worry, lagi akong babalik dito. Salamat.
You know what, ma'am? Bihira po sa customers yung nakaka-appreciate ng ganyan. Napakabait at napakaganda pa. Don't worry, ma'am. Ako po ang laging magsaserve sa inyo.
Oh, salamat. Wait, ha? Sandali lang. Kasi, mabait ka naman, saka napakasaya mong mag-serve. Ay, ito, tip ko.
Naku, wag na po, ma'am.
Hindi, you deserve that. Sige na, tanggapin mo.
Naku, ang bait niyo po talaga. Thank you so much po.
You're welcome. Palagi kang ganyan, ha?
Thank you po.
Kakain na.
Ay, enjoy your food, ma'am.
So, thank you.
Hoy, ano yan?
Ah, ma'am, tip po. Ilalagay ko po sana dun sa tip box.
Ay, hindi. Akin na. Ako na ang maglalagay. Mas nga doon sa loob. Oh. Oh, Gary. Maaga ka pa. Maaga ka pa para bukas. Alam mo ang rules pag consistent and late, di ba? Subject for termination. Kaya pasensyahan tayo. Sa ayaw mo at sa gusto, may karapatan akong magtanggal ng tao dito. Kaya pasensya ka na. Kunin mo ang mga ilang gamit mo sa loob at umalis ka na.
Teka lang naman po, ma'am. May nasiraan po kasing sasakyan dun sa kabilang kanto eh. Tinulungan ko lang po kaya po ako na late.
Huwag ka na nga gumawa ng palusot. Hindi mo mabibilog ang ulo ko. Sige na, makakaalis ka na.
Po?
Alis! Oh, magsiayos kayo ha. Darating si Ma'am Rhea. Alam niyo naman, kapag ang may-ari ang pumupunta dito, dapat presentable kayo. Walang mali. Ayokong mapulaan ha. O siya siya, magsihani na kayo at parating na siya.
Hi, ma'am. Good morning.
Hi! So how's everyone?
Okay na okay po, ma'am. So far, so good, ma'am. Marami po tayong customer last month.
Very good.
And last month din po, ma'am, marami din po magagandang feedback sa resto, ma'am. Sa food, sa service, and lalo-lalo na po sa social media, ma'am.
Oh, that's good to hear. But wait, ba't puro last month? How about this month? And this past weeks? Wait, ba't parang may kulang? Nasaan si Gary? Di ba magaling din yun?
Naku, ma'am. Igagawa po muna namin kayo ng foods and drinks. Siguradong pagod po kayo nung pumunta kayo dito eh.
Mga iho, meron ba akong hindi nalalaman dito? Bakit puro last month ang update niyo sa akin? Nasaan si Gary?
Naku, ma'am. Ayaw na lang po namin magsalita.
Ha? Ano bang nangyari?
Kasi ma'am, last month po, ang ganda po talaga ng takbo nitong resto nung nandito pa po si Gary. Kaso, si Santi po siya ni Ma'am Ana. Kasi daw po, lagi daw po late. Tapos, namamwersa daw po ng customer para sa tip.
Sa totoo naman po, magaling po si Gary mag-assist sa mga tao. Dahilan na rin po siguro kung bakit tayo dinadayo. Tsaka ma'am, yung late niya po, kasi may tinulungan po siya habang papasok po siya dito sa trabaho. At hindi naman po lagi kasi yun eh.
Simula po nung mawala dito si Gary, ma'am, humina po itong resto. At lagi niya sinabihan po tayo na hindi daw po maganda ang service ng manager.
Ah, ganun ba? Sige, at kakausapin ko si Anna. Excuse me, Anna. Magsabi ka nga sa akin ng totoo. Bakit bagsak ang sales natin this past weeks? Tsaka, nasan si Gary?
Naku, ma'am. Alam niyo po ba yung mga crew natin, ang tatamad. Kaya nga lagi ko silang nire-remind eh. Tapos yan si Gary, kaya nga po pinaalis ko, ma'am. Kasi ba naman, nangmemersa ng tip sa customer. Tapos, palagi pang late.
Ah, ganun ba? Huwag ka nang magdahilan pa, Ana, dahil alam ko na ang lahat. Chinek ko bawat details and then nagtanong ako sa mga customers at sa mga crew. At higit sa lahat, baka nakakalimutan mong may CCTV tayo. Nakita ko kung paano mo pamunuan itong resto, Ana. At nakita ko rin kung paano ka mangupit ng pera mula sa tip at sa mga kita ng resto natin. Kaya pala bagsak ang sales natin. Akala ko mapagkakatiwalaan kita.
Ma'am, nagawa ko lang naman po yun kasi gipit po ako minsan eh.
Ah, hindi. Hindi kailangan ng resto ko ang ganyang klaseng pamumuno. Mula ngayon, sinisisante na kita.
Good morning.
Oh, hi ma'am. Kayo po pala yan. You still remember me?
Yes, of course. Malimit akong kumain doon sa resto nyo, di ba? Pero, suddenly, biglang naiba yung service. Well, anyway, welcome to my restaurant.
Wow! Kayo po pala ang owner? No wonder kung bakit ganito kasikat at dinadayo ang resto niyo.
Yes, akong owner, but it's not because of me. It's because of my manager and soon to be the shareholder of this restaurant. It's because of his honesty, respect, and good service sa mga tao. Kaya naging ganito katayog ang restaurant ko. At alam mo ba, utang ko sa kanya ang lahat ng ito. Ay, anyway, andyan na yata siya.
Hi, Ma'am Shelo. Sorry I'm late. May tinulungan kasi ako kanina sa labas. Hindi yata taga rito. Naliligaw ata.
Oh, I see. It's okay.
Ikaw?
Yes, siya nga. Many years ago, nasiraan ako ng sasakyan. At siya ang tumulong sa akin.
May nasiraan po kasing sasakyan dun sa kabilang kanto eh. Tinulungan ko lang po kaya po ako na late.
That was the reason kaya siya nasisante. But I think that's the best decision na nangyari sa kanya. Kasi, nang itayo ko itong resto, siya ang tumulong sa akin para mapalago ito.
Sabi ko naman kasi sa'yo, totoo yung sinasabi ko sa'yo noon. Pero at least, salamat pa rin sa'yo. Kasi kung hindi mo ako sinisante, hindi ako magiging ganito ka-successful ngayon.
But anyway, we are not hiring for managerial position ngayon. Eh kasi, first, dapat may puso ka sa mga tao mo. Thank you for your time, ha? Eh, sige, makakaalis ka na.